Salamat, ma'am. Ang bait niyo, ma'am. Ma'am, ang sarap ng hangin dito, ma'am. No? Ma'am, ang gandang view dito ba? Anong view dito, ma'am? Ang gandang lugar dito. Anong lugar dito?
Bridge.
Ah, ang ganda ng lugar dito, view sa. Kasing ganda ninyong dalawa.
Ang ganda-ganda mo. Ang ganda-ganda mo.
Sabi mo mahal mo rin ako. I will run into the midnight sun. Ay, saan kanta ko? Wheels go round and round, you're my mind. Restless heart, sleep alone tonight.
Baby, you're my sun and moon. Girl, you're everything.
Wala awat ah. Ay, ginagawa mo.
Ma'am, pwede manghingi ng piso, ma'am? May piso kayo dyan?
Huh?
Piso ba? Nauhaw kasi ako. Ah, ba? Wala kayong pera dyan. Kahit piso lang ba?
Ano na ako yan?
Ah. Kanina kasi ako palakad-lakad, ma'am. Nauhaw kasi ako. No, salamat, ma'am. Ang bait niyo, ma'am. Ma'am, ang sarap ng hangin dito, ma'am. No? Ma'am, ang gandang view dito ba? Anong view dito, ma'am? Ang gandang lugar dito. Anong lugar dito?
Bridge.
Ah, ang ganda ng lugar dito, view sa. Kasing ganda ninyong dalawa.
Ang ganda-ganda mo. Ang ganda-ganda mo.
Ah? Okay lang makapahinga saglit, ma'am. Ha? Kasi kanina pa ako walang inupuan ba? Mahanap pa sa'yo ng pagkain ba? Sa totoo lang, ma'am, ang sobrang bait niya, binigyan niya akong pera ba? At saka, ang ganda niyang dalawa, totoo. Ha? Taga BCBN ba kayo?
Nope.
Ah, akala ko taga BCBN kayo kasi parang kayo mga artista ba? Ah? Dahil, ganito lang, dahil binigyan kong pera, okay lang, haranahan ko lang kayong dalawa.
Ah, okay lang.
At saka sa'yo, ikaw lang. Okay lang, sa tamang-tama, madala akong gitara. Haranahan ko kayong dalawa. Saktong-sakto dahil ang ganda niyong dalawa ba?
Sabi mo mahal mo rin ako. Sana ay hindi magbabago. Batid mo naman na ang pag-ibig ko sa'yo'y tunay. Sumpa ko sa'yo'y di magbabago. Na ang pagmamahal na inalay ko, tanging sa'yo lang ang puso ko't damdamin. Tanging sa'yo lang, giliw. Umikot itong aking mundo at pangako sa iyo na ating ipaglaban ang ating pagmamahalan.
Oh my God! Wow!
Ayos lang kanta ko, ma'am? Ha? Naka-relate. Thank you. Kung darating man ang isang araw, biglang nagbago ang iyong pagtingin, sana hindi ito mangyari. Masasaktan itong puso ko.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhuma.
Tanging sa'yo lang, giliw. Umikot itong aking mundo at pangako sa iyo na ating ipaglaban ang ating pagmamahalan.
Wow. Nagustuhan niyo, ma'am? At saka, ano to, ang sobrang bait niya talaga. Dahil pinaupo niya ko at saka binigyan niya ko ng pera. Sana marami pong babae katulad kaganda niya ba? Ha? At saka mabait pa. Ah, ang sarap, maganda sa to, magandang view dito. Alam mo, mas meron pang view dito, yung pinakamaganda. Yung I love you. Joke lang, ma'am, may bigay ko sa inyo saglit, ma'am. Dahil ano, para to sa inyong dalawa. Flowers for you. Para sa isa lang. May isa pa. At saka sa'yo. Pwede makilala mo, magkakamay. Kahit maduming kamay ka, okay lang?
Maya.
Rajen po. Rajen. Thank you, ma'am. May hinintay kayo?
Ala.
Ah, alis na ako. Paalam, bye-bye. Ingat kayo dyan.
Tara na't mag-selfie, selfie, selfie, selfie.
Hi po, ate. Hello, mga ate. Pwede ako mahingi ng piso, ate?
Hmm?
Okay, pahingi ng piso ba? May piso kayo dyan? May piso kayo dyan? Ah, salamat. Ang bait niyo. Ang bait niyo, ma'am. Sana marami pa kayong matulungan ganitong ano na ako ba? Ano, sorry, sorry na, disturbo kayo.
Ah, okay. Wala na.
Nag-ano kayo dito? Ah, baka nakadisturbo ko sa inyo. Wow, sobrang bait niyo. At saka, totoo, sobrang ganda niyong dalawa. Totoo. Totoo, totoo yan. Okay lang, makapahinga ko dito, ate. Kanina po kasi lakad-lakad ba? Wala magalit, baka magalit ng ano niyo. Makiupo ako dito, ha? Kasi, ano ate, magtanong, taga saan kayo, ate? Ah, Cebu. Nag-aral pa kayo? Ah, salamat din, binigyan niyo akong ano ha, binigyan niyo akong pera ba? Makabili na akong tubig. Ay, ganito na lang para masaya kayong dalawa. May dala akong gitara, okay lang, awitan ko kayo. Magharana lang ako sa inyo ba? Totoo? Okay lang? Wow. Sana pakinggan yung awit ko dahil binigyan ng pera ba? Ano, bigyan ko kitang aawit. Isang awit ah. Sagot mo na.
I will run into the midnight sun. Ay, saan kanta ko? Wheels go round and round, you're my mind. Restless heart, sleep alone tonight. Sitting on my love along the wire.
Ang galing! Ang galing!
The side of the road with no place to start a family. Right down the line, it's been you and me. Ang ganda mga mata niyo. And love it, the music, man, of it always what's supposed to be. Oh, girl, you stand by me. I'm forever yours, faithfully. Circus line under the big dark wall. Wonder where I am, lost without you. And being apart ain't easy on this love affair. Two strangers learn to fall in love again. I get a joy of rediscovering you. Oh, girl, you stand by me.
'Cause all of the small things that you
I'm forever yours, faithfully. Oh, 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 oh.
Wow. Ay, ang ganda. Oh. Ah, nagustuhan nyo. Ah, salamat. At totoo, pwede ba makilala sa inyo? Pwede makilala kahit madumi kamay ko? Totoo?
Marina.
Rajen. Sobrang ganda ang ganda. Rajen po. May bigay ko sa taglitan mo na. Baka magalit ang jowa nyo. Wala kayong mga jowa. Totoo. Naghanap kasi Papa nga joke. Flowers for you. Ingat kayo dyan dito. Paalam na po ko. Ingat kayo dyan. Bye-bye.
Smile on your face, let's